Nawawala kamo ang remote ng TV Plus? Walang problema yan. May simpleng paraan po tayo dyan. Ilan sa atin ay mahina na ang memorya o makakalimutin na. Kaya ang gamot sa taong makalimot ay ako. Hello guys! Welcome to my channel. Kahit walang remote ng TV Plus ay pwede pa rin po natin gamitin. Gusto mo bang malaman? Panoorin ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo. Lalo na sa mga wala pang idea o nawala sa kanilang pag-iisip kung paano paganahin ang TV Plus sa television. Ito lang po ang gawin natin sa digital TV Plus. Ito po ang kanyang on-off sa daliri ko. Ito naman po sa dalawang araw na yan ay channel po yan. Kung anong channel ang gusto nyo, dito po kayo mag-scan. Okay guys, ngayon alam mo na. Baka naman po pwede paki-like, share, or subscribe ng aking channel para alam din po ng ibang manonood. I love you guys! Bye-bye!